Hi, magandang araw mga Chiki Loves at Pesyong Inspired. Mag-uukay-ukay po kami for today's video. Yes. Hi. Mati. Hello, Jawer. Nak.
Mami, pababa.
Tantan. Tantan. Madim. Ito siya, oh. Cute siya, no? Magkano yung ganito nyo, miss? Wala na siyang bawas. Ano yan? Klase A ba yan? O ano? Pagod. Din, ano ba yan? Nawawala ka? Ah, picture ha. Mag-ano, okay. Pangatlong UK. Pangatlong UK. Shop a lot.
Bibilangin ko muna kung ilan lahat.
Oo. Magkano po lahat?
9,000.
9293, ano?
9235.
9234. Okay na.
Bray! Bray!
Hi! Pabigyan ko pa na lang. Yak, pansit tantan. Ah. Kaya
Dito yung nag-skin. Yung ano, regalo ni Mama.
Gloves.
Mati. Para ka naman pasyente daw.
Oo, ikaw.
Ah, Jober, tingin, Jober. Mati.
Ang sakit. Ay,
Parang pasyente naman ang bunso. Ay.
Ay, para kang binibembang.
Hoy, tito.
Ah.
Ay, kala ko naman natigas yun.
Sarap. Ah. Sarap, para kang kinikibo. Ayan, sa ulo. Ayan. Ah. Ang sarap, para kang kinikibo, binibembang. Flight 512123.
Ito pero ako ng cellphone.
Tapos na kayo? Wow, sana all. Ayan, sana all.